Mo-order si Mami, mga kamuskil. Kaya papalamig muna kami dito sa McDo. Ang init sa bahay. Ito muna kami. Ayan o. Ayan. Mga kamuskil, ito kami. Ito ano na? <laughs> Ano ba yung buko? <laughs> Nakatayo ba? Di ko alam eh. Ito ka po, rito tayo. Upo ka dyan oh. Ano mas malaki, Mami? Jollibee o McDo? Ha? Pares lang ano? Pero sa mga bata talaga Jollibee talaga ano. Ito kasi medyo ano to Jollibee, ano to bata matanda ito eh. Kaya, saan ito ba tayo? Kami? Ayun mga kamuskil, oh. Ito yung bagong gawa ng McDo ngayon sa may ano, sa may bandang Goa, Camarines Sur. Ayan. I-try lang namin kahit na ano lang, kahit sa hamburger lang, tag-isa kami ni ano ni Mami. Ayan. Ay, meron pa ano pa si Mami, ano? Ang tawag doon, sausawan? Ano? Sausawan doon. Gravy tawag doon. Ay, number sa'yo? 260. Ito, tagal pa niyan.
Diyan pala sa may
2, 254. Ah, malapit na. 254 na eh. 250. Oh, yun. Ano yung ating ano? Yung ating ano? 260 pala. 260, 256, 254 na eh. 250. Assalamualaikum mga kamuskil. Kukunin namin ang aming order. No? Salamat, bye-bye.